Naaalala niyo pa ba ang mga panahong pakiramdam natin ay malakas tayo? Puno ng enerhiya at tila walang sakit na bumabagabag. Pero ngayon, nararamdaman mo ba na kahit anong ingat mo sa sarili, tila may kakaibang pagbabago sa iyong katawan? Nagtataka ka ba kung bakit minsan ay bigla na lang sumasakit ang ulo o nahihilo ka o kaya naman ay tila lumalabo ang paningin mo? Meron ba sa inyo na nakakaramdam ng pagkahilo o pamamanhid sa mga kamay at paa? Ito ba ay simpleng tanda ng pagtanda o may mas malalim na dahilan? Maraming Pilipino, lalo na sa ating edad na 60 pataas, ang umiinom ng bitamina sa pag-asang gumaling, lumakas at maiwasan ang sakit. Akala natin, basta bitamina ay makabubuti. Pero paano kung sabihin ko sa inyo na ang ilan sa mga bitaminang ito na iniinom niyo araw-araw sa halip na makatulong ay siya palang nagpapataas ng panganib sa inyong utak at puso? Na ang labis na pag-inom nito ay maaaring magdulot ng pamumuo ng dugo, isang seryosong kondisyon na pwedeng mauwi sa stroke o atake sa puso na siyang kinatatakutan ng marami sa atin. Bilang isang doktor na nag-aaral sa utak at sistema ng sirkulasyon ng tao, nakita ko na ang katotohanan ito ay madalas na hindi napag-uusapan ng malinaw. Hindi ito nasasabi ng diretso. Kaya ngayong araw, ibabahagi ko sa inyo ang 5 bitamina na, sa totoo lang, ay pwedeng makasama sa daloy ng dugo sa inyong katawan, lalo na kung labis ang pag-inom. Sa video na ito, tatalakayin natin ang 5 bitamina na dapat nating pag-ingatan at kung paano ito nakakaapekto sa inyong kalusugan, partikular sa inyong utak at puso. Bibigyan ko rin kayo ng mga simpleng payo kung paano nyo mapoprotektahan ang inyong sarili mula sa mga hindi inasahang panganib na ito. Manatili hanggang sa huli dahil mayroon akong ibabahaging impormasyon na tiyak na magugulat sa inyo at magpapabago ng inyong pananaw sa pagtitake ng mga bitamina. Tara na at simulan natin sa unang bitamina na dapat nating pag-ingatan lalo na kung tayo ay nasa edad na, ito ay ang vitamin K. Marahil ay narinig na ninyo ang vitamin K dahil ito ay kilala sa mahalagang papel nito sa pamumuo ng dugo, ang proseso kung saan humihinto ang pagdurugo kapag tayo ay nasugatan. Napakabisang bitamina ito para sa pagpapagaling ng sugat at pagpapanatili ng malusog na buto, ngunit mayroong isang mahalagang babala para sa atin, lalo na sa mga senior. Habang ang vitamin K ay mahalaga sa proseso ng pamumuo ng dugo, ang labis na suplementasyon nito ay maaaring magdulot ng komplikasyon, lalo na kung kayo ay umiinom ng mga gamot na pampanipis ng dugo tulad ng warfarin o aspirin. Ang mga gamot na ito ay inireseta ng doktor upang mapanipis ang dugo at maiwasan ang pamumuo ng dugo na maaaring humantong sa stroke o atake sa puso.
Ngunit kapag umiinom ka ng mataas na dosis ng vitamin K supplements, maaaring masira ang balance ng mga gamot na ito sa iyong katawan. Isipin niyo na lang, ang dugo ninyo ay parang isang ilog. Kailangan nitong dumaloy ng maayos upang maihatid ang oxygen at nutrients sa bawat bahagi ng inyong katawan, lalo na sa utak. Kapag may sugat, kailangan nating magkaroon ng tulay para tumigil ang pagdurugo. At yan ang papel ng vitamin K. Ngunit kung sobra ang materyales para sa tulay na ito, maaaring maging masyadong makapal ang ilog at magkaroon ng bara na siyang tinatawag nating blood clot. Kapag ang blood clot na ito ay naglakbay patungo sa inyong utak, doon na nagaganap ang stroke. Hindi lang yan, maaaring maging sanhi rin ito ng atake sa puso kung bumara sa puso ang namuong dugo. Nakita ko na sa aking karanasan, may mga pasyente akong senior na biglang nagkaroon ng di maipaliwanag na pamamanhid sa isang bahagi ng katawan o kaya naman ay hirap sa pagsasalita. At nang suriin, nalaman na pala na mayroon silang stroke. Ilog. Sa pagtatanong, nalaman na uminom sila ng mataas na dosis ng vitamin K supplement nang hindi alam ng kanilang doktor at hindi tugma sa kanilang mga maintenance na gamot. Ang isang lola, si Nanay Elena, ay nagkaroon ng mild stroke. Nang tanungin ko siya tungkol sa kanyang mga iniinom, ipinakita niya ang isang bote ng vitamin K supplement na binili niya online. Ayon sa kanya, narinig niya raw na maganda ito para sa buto. Hindi niya alam na dahil sa iniinom niyang gamot sa puso at sa labis na vitamin K, ay nagkaroon ng hindi inaasahang epekto sa kanyang dugo. Buti na lang at naagapan. Kaya ano ang dapat nating gawin? Una, napakahalaga na laging kumonsulta sa inyong doktor bago kumuha ng anumang supplement, lalo na kung kayo ay may existing medical conditions o umiinom ng iba pang gamot. Ang doktor ninyo ang makakapagbigay ng tamang payo batay sa inyong individual na kalusugan. Pangalawa, kung nais ninyo makakuha ng vitamin K, mas mainam na kunin ito mula sa natural na pinagkukunan sa pagkain. Mayaman sa vitamin K ang mga berdeng madahon na gulay tulad ng kangkong, malunggay, alugbati, spinach, broccoli at repolyo. Ang mga pagkain na ito ay nagbibigay ng tamang dami ng vitamin K na kailangan ng inyong katawan nang hindi nagdudulot ng labis na pamumuo ng dugo. Ang vitamin K na galing sa pagkain ay mas madaling i-regulate ng ating katawan at mas ligtas. Hindi rin kailangan ng mataas na dosis para makuha ang benepisyo nito. Ang paghahanda ng isang simple at masarap na sinigang na may kangkong at labanos o kaya naman ay isang mangkok ng ginataang gulay na may malunggay ay hindi lamang masarap kundi nakakatulong din sa inyong kalusugan sa natural na paraan.
Tandaan, ang balanse ay susi sa lahat ng aspeto ng ating kalusugan. Hindi natin kailangan ang sobrang vitamin K, lalo na sa anyo ng supplement, kung ang ating layunin ay protektahan ang ating utak at puso mula sa pamumuo ng dugo. Kaya bago bumili ng anumang supplement na may vitamin K, kausapin muna ang inyong doktor. Ngayon na napag-usapan na natin ng tungkol sa vitamin K at ang panganib ng labis na paggamit nito sa sirkulasyon ng dugo, dumako naman tayo sa susunod na bitamina na madalas na kinakain o iniinom ng marami sa atin, lalo na ang mga senior. Ito ay ang vitamin E. Maraming tao ang kumukuha ng vitamin E supplements dahil sa paniniwalang ito ay isang malakas na antioxidant na makakatulong sa pagpapabagal ng pagtanda, pagpapaganda ng balat, at pagpapalakas ng immune system. Sa katunayan, tama naman na mayroong ganitong benepisyo ang vitamin E. Ngunit mayroong mahalagang babala na hindi masyadong nabibigyan ng pansin, lalo na sa konteksto ng pag-iwas sa pamumuo ng dugo. Ang vitamin E ay kilala rin sa kakayahan nito magpanipis ng dugo, halos tulad ng gamot na aspirin. Bagamat ito ay maaring maging kapaki-pakinabang sa ilang sitwasyon, ang labis na dosis ng vitamin E supplements ay maaring magdulot ng labis na pagpanipis ng dugo na nagpapataas ng panganib ng pagdurugo, lalo na sa utak. Ito ang tinatawag na hemorrhagic stroke. Kung ikaw ay uminom na ng mga gamot na pampanipis ng dugo tulad ng warfarin, clopidogrel o kahit regular na aspirin, ang pagdaragdag ng mataas na dosis ng vitamin E supplements ay maaring magdulot ng mapanganib na interaksyon. Isipin ninyo na ang inyong dugo ay parang isang mangkok ng sabaw. Ang mga gamot na pampanipis ng dugo ay parang naglalagay ng kaunting tubig para hindi masyadong malapot ang sabaw. Kung maglalagay ka pa ng sobrang dami ng vitamin E, para kang nagdagdag ng sobrang tubig na maaring magresulta sa pagiging sobrang lasaw ng sabaw. Sa dugo, ang sobrang lasaw ay nangahulugang mas madali itong dumugo kahit sa maliit na sugat o sa loob ng utak mismo. Nakita ko na sa aking mga pasyente, may mga senior na gusto maging malusog at nagdesisyon na dagdagan ang kanilang vitamin E intake. Ang isang pasyente, si Mang Tonyo, isang 75 anyos na matanda na dati na nagkaroon ng mild stroke at umiinom ng pampanipis ng dugo, ay biglang nagkaroon ng matinding pagdurugo ng ilong na hindi humihinto.
Nang suriin namin, nalaman na bukod sa kanyang gamot, ay umiinom din pala siya ng mataas na dosis ng vitamin E supplement na binili niya sa internet dahil daw sa balita na pampaganda ng balat at pampabata. Hindi niya alam na ang pinagsamang epekto ng kanyang gamot at ng labis na vitamin E ay nagdulot ng panganib sa kanyang buhay. Sa kaso ni Mang Tonyo, muntik na siyang magkaroon ng mas matinding problema sa pagdurugo sa utak. Ang kwentong ito ay isang paalala na ang lahat ng sobra ay masama, kahit sa mga bitamina na sa tingin natin ay puro benepisyo. Pinakamainam na paraan upang makakuha ng vitamin E ay sa pamamagitan ng natural na pinagkukunan sa pagkain. Ang mga pagkain na mayaman sa vitamin E ay kasama ang mga mani tulad ng almonds, mani at kasoy. Mayaman din dito ang avocado, dahon ng saging, spinach at mga langis tulad ng sunflower oil at olive oil. Ang pagkain ng sapat na prutas at gulay at paggamit ng malusog na uri ng langis sa pagluluto ay sapat na upang matugunan ang pangangailangan ng inyong katawan sa vitamin E nang hindi kailangang sumobra. Sa pagkonsumo ng mga pagkain nito, mas madali para sa inyong katawan na i-regulate ang dami ng vitamin E na inyong nakukuha at maiiwasan ang panganib ng sobrang pagpanipis ng dugo. Isa pa, ang mga whole foods ay may kasamang iba pang nutrients na magkakatuwang na nagbibigay ng benepisyo sa kalusugan. Kaya sa susunod na isasalangalang mo ang pagkuha ng vitamin E supplement, tandaan ang kaso ni Mang Tonyo at kumonsulta muna sa inyong doktor, lalo na kung uminom na kayo ng gamot para sa puso o dugo. Ngayon na napag-usapan na natin ang vitamin K at vitamin E, dumako naman tayo sa susunod na bitamina na dapat nating pag-ingatan, lalo na kung nasa edad na tayo, ang iron or bakal. Mahalaga ang iron sa ating katawan dahil ito ang pangunahing sangkap ng hemoglobin, ang bahagi ng red blood cells na nagdadala ng oxygen sa bawat bahagi ng ating katawan, kabilang na ang utak. Kung walang sapat na iron, magkakaroon tayo ng anemia na nagdudulot ng panghihina, pagkahilo at pananakit ng ulo. Pero tulad ng iba pang bitamina, ang labis na iron ay maaari ring maging mapanganib, lalo na sa ating edad. Ang problema sa labis na iron sa katawan ay hindi direktang pamumuo ng dugo ang pinakapangunahing issue, ngunit maaari itong magdulot ng matinding pinsala sa iba't ibang organo na sa kalaunan ay makakaapekto sa kalusugan ng puso at sirkulasyon ng dugo. Kapag sobrang iron sa katawan, tinatawag itong hemochromatosis. Ang labis na iron ay naiipon sa mga organo tulad ng puso, atay at pancreas na nagdudulot ng pinsala sa mga ito.
Sa puso, ang labis na iron ay maaring magpahina sa kakayahan nitong magbomba ng dugo ng epektibo. Maari rin itong magdulot ng oxidative stress na nakakasira sa mga daluyan ng dugo at nagpapataas ng panganib sa pagbuo ng plaque sa mga ugat. Ang plaque na ito ay maaring maging sanhi ng pagbara sa mga ugat na sa huli ay humahantong sa atake sa puso o stroke.
Isipin ninyo ang inyong katawan bilang isang makina. Kailangan nito ng iron para gumana. Pero kung sobrang iron, para kang naglagay ng sobrang metal na nakakasira sa mga pyesa ng makina. May mga pasyente akong senior na dahil sa panghihina o pagod ay nagdesisyon na uminom ng iron supplement kahit hindi sila na-diagnose na kulang sa iron. Isang beses, may nakasalamuha akong isang 68 anyos na gino, si Mang Ricardo, na uminom ng iron supplement sa loob ng halos isang taon. Pakiramdam daw niya ay mas malakas siya kapag umiinom nito. Ngunit sa kanyang taunang check-up, lumabas na napakataas na kanyang iron levels. Dahil sa labis na iron, nagkaroon siya ng mild cardiac arrhythmia o irregular na tibok ng puso. Hindi niya napansin na ang labis na iron ay dahan-dahang nakakasira sa kanyang puso na sa kalaunan ay maaring humantong sa mas malubhang problema tulad ng atake sa puso o stroke dahil sa posibleng pagbuo ng blood clot sa mga problemadong ugat.
Sa kaso ng kalalakihan at mga kababaihan na lampas na sa menopause, mas mababa ang kanilang pangangailangan sa iron kumpara sa mga kabataang babae na may regla, kaya mas mataas ang panganib ng iron overload sa kanila kung basta na lang iinom ng iron supplements.
Kaya ano ang dapat nating gawin? Una at pinakamahalaga, huwag uminom ng iron supplement maliban kung ito ay inireseta ng inyong doktor pagkatapos ng blood test na nagpapakita na kayo ay may iron deficiency anemia. Ang self-medicating na may iron ay mapanganib. Pangalawa, kunin ang inyong iron mula sa pagkain. Ang mga pagkaing mayaman sa iron ay kinabibilangan ng pulang karne tulad ng baka at baboy. Sa moderation, syempre. Atay, tahong, talaba, mani at mga gulay tulad ng spinach at lentils. Mas madali para sa inyong katawan na i-regulate ang pag-absorb ng iron mula sa pagkain na siyang nagpapababa ng panganib ng iron overload. Halimbawa, ang pagkain Pinoy na tulad ng dinuguan na mayaman sa atay at dugo ay siksik sa iron pero kailangan din kainin ng may pag-iingat dahil sa taglay nitong taba.
Ang mga pagkaing gulay na mayaman sa iron tulad ng pinakbet na may sitaw at talong ay mas ligtas at malusog na paraan upang makakuha ng iron. Tandaan, ang layunin ay balanse. Huwag basta-basta magdagdag ng iron supplement sa inyong dieta nang walang gabay ng doktor, lalo na kung kayo ay senior. Ang sobrang iron ay hindi lamang nagdudulot ng kapansanan sa mga organo, kundi nagpapataas din ng pangkalahatang panganib sa inyong cardiovascular health na maaari magresulta sa pagbuo ng blood clots.
Ngayon na napag-usapan na natin ang tungkol sa vitamin K, vitamin E at iron, dumako naman tayo sa dalawa pang bitamina na madalas iniinom ng mga senior at mayroon ding kaugnayan sa daloy ng dugo kapag labis ang intake, ang calcium at vitamin D. Maraming Pilipino, lalo na ang mga senior, ang umiinom ng calcium supplement sa pag-asang mapapalakas ang kanilang buto at maiwasan ang osteoporosis, isang kondisyon kung saan humihina ang mga buto at nagiging malutong. Mahalaga nga ang calcium para sa malusog na buto at ngipin at sa tamang paggana ng mga kalamnan at nerbiyos. Ngunit ang labis na pag-inom ng calcium supplements, lalo na kung hindi ito balanse sa iba pang nutrients tulad ng vitamin D at vitamin K2, ay maaring magdulot ng hindi inaasahang problema sa inyong daluyan ng dugo. Kung
Ang pangunahing alalahanin sa labis na calcium supplement ay ang pagdeposito ng calcium sa malambot na tissue ng katawan, partikular sa mga arterya o ugat. Tinatawag itong arterial calcification o hardening of the arteries. Kapag nangyari ito, ang mga ugat na dapat ay malambot at nababanat ay nagiging matigas at hindi na gaano nababanat. Ito ay parang mga tubo na dapat ay flexible pero biglang naging matigas na tubo ng bakal. Kapag matigas ang ugat, hindi na ito makapag-adjust ng maayos sa pagdaloy ng dugo na nagpapataas ng presyon ng dugo. Bukod pa rito, ang mga calcium deposit na ito ay maaaring maging bahagi ng plaque na nabubuo sa loob ng mga ugat. Ang plaque na ito ay maaaring magdulot ng pagbara o kaya naman ay masira at magpadala ng mga piraso ng namuong dugo sa ibang bahagi ng katawan na siyang sanhi ng atake sa puso o stroke. Isipin ninyo ang inyong mga ugat bilang highway. Kailangan itong maging makinis at malinis para sa tuloy-tuloy na daloy ng trapiko ng dugo. Ngunit kung may labis na calcium, parang may mga batong nagkalat sa highway na nakakasira sa kalsada at nagiging sanhi ng aksidente. May isang pasyente ako, si Lola Nena, isang 72 anyos na madalas uminom ng calcium supplement sa loob ng maraming taon dahil sa payo ng kapitbahay. Nakita namin sa kanyang mga tests na bagamat malakas ang kanyang buto, ang kanyang mga arterya naman sa leeg at puso ay mayroong calcification. Ito ang nagpapataas ng kanyang panganib sa stroke kahit na wala siyang diabetes o mataas na kolesterol.
Ang labis na calcium na kanyang iniinom na hindi na balanse ay umikot sa kanyang katawan at naipon sa maling lugar. Ang pinakamahusay na paraan upang makakuha ng calcium ay sa pamamagitan ng natural na pagkain. Ang mga produkto ng gatas tulad ng gatas, keso at yogurt ay mayaman sa calcium, gayon din ang dilis, tokwa at mga berdeng madahon na gulay tulad ng okra at broccoli. Kung kailangan ninyo mag-supplement, napakahalaga na makakuha rin kayo ng sapat na vitamin D at vitamin K2. Ang vitamin D ay tumutulong sa pag-absorb ng calcium mula sa bituka, habang ang vitamin K2 naman ay nagdidirekta ng calcium patungo sa buto at inilalabas ito mula sa mga ugat. Ang mga vitamin K2 na makukuha sa pagkain ay matatagpuan sa fermented foods tulad ng natto, bagamat hindi popular sa Pilipinas, keso at itlog. Kung kayo ay umiinom ng calcium supplement, siguraduhin na mayroon itong tamang kasamang vitamin D at mas maganda kung mayroon ding vitamin K2. Ang pinakapangunahing payo ay kumonsulta sa doktor kung talagang kailangan ng calcium supplement at kung ano ang tamang dosis. Kaugnay ng calcium, ang huling bitamina na ating tatalakayin ay ang vitamin D. Kilalang vitamin D bilang sunshine vitamin dahil pangunahing nakukuha ito sa sikat ng araw. Napakahalaga nito sa kalusugan ng buto, sa immune system at sa pangkalahatang kalusugan. Maraming Pilipino ang may kakulangan sa vitamin D dahil sa kakulangan sa sikat ng araw o kaya naman ay takot sa init. Kaya marami ang nagte-take ng vitamin D supplements. Ngunit tulad ng calcium, ang labis na vitamin D, lalo na sa pamamagitan ng sobrang dosis ng supplements, ay maaaring magdulot ng problema na naugnay sa daloy ng dugo. Ang vitamin D mismo ay hindi direktang nagdudulot ng pamumuo ng dugo. Ang problema ay lumalabas kapag ang vitamin D ay labis na nagpapataas ng calcium level sa dugo na tinatawag na hypercalcemia. Tulad ng nabanggit ko kanina, ang sobrang calcium sa dugo ay maaaring humantong sa pagdami ng calcium deposits sa mga ugat na nagiging sanhi ng arterial calcification. Ang kondisyon na ito ay nagpapahirap sa puso na magbomba ng dugo at nagpapataas ng panganib ng atake sa puso at stroke dahil sa pagbuo ng blood clots sa mga matitigas na ugat.
Isipin ninyo na ang vitamin D ay parang gatekeeper para sa calcium. Kailangan ng inyong katawan ng gatekeeper para makapasok ang calcium sa loob ng katawan at mapunta sa tamang lugar, ang mga buto.
Pero kung ang gatekeeper ay sobrang bukas, masyadong maraming calcium ang makakapasok at sa halip na mapunta lang sa buto, magsisimula itong magkalat sa buong sistema, pati na sa mga ugat. Isang beses, may pasyente akong 70 anyos, si Frank Reyes, na nagkaroon ng matinding pananakit ng tiyan, labis na pagkauhaw at pagkalito. Sa pagsusuri, nakita na sobrang taas ng vitamin D at calcium levels niya. Nalaman na umiinom siya ng mataas na dosis ng vitamin D supplement araw-araw na walang gabay ng doktor sa paniniwalang mas malaki ang dosis, mas maganda. Dahil sa hypercalcemia, nanganganib siyang magkaroon ng kidney stones at mas malala ang pagtigas ng kanyang mga ugat na maaaring humantong sa seryosong problema sa puso at utak.
Ang kanyang kaso ay isang malinaw na paalala na ang sobra, kahit sa bitamina, ay maaring makapinsala. Ang pinakamainam na paraan upang makakuha ng vitamin D ay sa pamamagitan ng sikat ng araw. Ang pagbilad sa araw sa umaga mula 6 a.m. hanggang 9 a.m. ng 10 to 15 minuto lamang ay sapat na upang makakuha ng sapat na vitamin D. Maliban dito, may vitamin D din sa mga matatabang isda tulad ng sardinas, tuna at salmon. Meron ding vitamin D sa fortified milk at cereals. Kung kailangan ninyong mag-supplement, napakahalaga na ito ay sa rekomendasyon at gabay ng inyong doktor na magre-request ng blood test upang malaman kung gaano karami ang vitamin D na kailangan ninyo. Hindi porket mahalaga ang vitamin D ay dapat na itong inumin ng walang katapusan. Ang sapat na vitamin D ay mahalaga, ngunit ang labis na vitamin D ay mapanganib, lalo na para sa inyong puso at utak dahil sa epekto nito sa calcium.
Tandaan, mga mahal kong kaibigan, ang kaalaman ay kapangyarihan. Hindi natin sinasabi na lubusan ninyong itigil ang pag-inom ng bitamina. Ang punto rito ay ang labis at maling paggamit. Ang bawat bitamina, vitamin K, vitamin E, iron, calcium at vitamin D, ay may mahalagang papel sa ating katawan para sa malusog na paggana ng ating utak, buto, puso at dugo. Pero tulad ng lahat ng bagay sa buhay, ang sobra ay nakakasama. Ang bawat isa sa mga bitaminang ito, kapag ininom ng lampas sa kailangan ng inyong katawan, lalo na sa anyo ng supplements ng walang gabay, ay maaaring magdulot ng hindi inaasahang problema sa inyong sirkulasyon na siyang nagpapataas ng panganib sa pamumuo ng dugo na pwedeng mauwi sa stroke o atake sa puso. Ito ang dahilan kung bakit bilang isang doktor na nag-aaral sa utak, ako ay lubos na nagmamakaawa sa inyong lahat na maging maingat.
Ang pinakamahalaga ay ang pagkonsulta sa inyong doktor. Sila ang nakakaalam ng inyong buong kalusugan.
ng inyong mga gamot na iniinom at kung ano talaga ang kailangan ng inyong katawan batay sa mga pagsusuri. Hindi lahat ng nakikita nating maganda sa balita o sa internet ay akma sa ating kalusugan. Ang bawat isa sa atin ay mayroong natatanging pangangailangan sa nutrisyon at ang pinakamabisang paraan upang matugunan ang mga ito ay sa pamamagitan ng balanseng dieta na mayaman sa sariwang prutas, gulay at buong butil. Ang mga halimbawa ng gulay na may vitamin K tulad ng kangkong at malunggay, mga prutas at mani na may vitamin E tulad ng abokado at kasoy, mga pagkain may iron tulad ng tahong at atay na kinakain ng may pag-iingat, mga produkto ng gatas at dilis na may calcium, at ang sikat ng araw at isda para sa vitamin D. Ito ang mga pinakaligtas at pinakamabisang paraan upang makuha ang nutrients na kailangan natin.
Di kailangan ng mamahaling bote ng supplements para maging malusog.
Ang tunay na sekreto sa pangmatagalang kalusugan ay ang kaalaman, pag-iingat at pakikipagtulungan sa inyong doktor. Huwag matakot magtanong, huwag matakot humingi ng second opinion. Ang inyong kalusugan, ang inyong kayamanan. At sa ating edad, mas kailangan nating pahalagahan ang bawat araw at bawat galaw ng ating katawan. Maraming pasyente ko ang nagulat nang malaman nila na ang ilan sa mga supplements na matagal na nilang iniinom ay siya palang nagdudulot ng problema. Nang binago nila ang kanilang nakasanayan at nakinig sa payo ng doktor, nakita nila ang malaking pagbabago sa kanilang kalusugan. Mas naging magaan ang kanilang pakiramdam at nabawasan ang kanilang pangamba sa stroke o atake sa puso. Ang simple ngunit mahalagang pagbabagong ito ay maaring magbigay sa inyo ng mas mahabang buhay na may kalidad.
Ngayon, nais kong marinig ang inyong mga karanasan. Mayroon ba kayong mga bitamina na iniinom na pinagdudahan nyo na ngayon pagkatapos mapanood ang video na ito? O mayroon ba kayong kwento kung paano nyo naayos ang inyong supplement intake at naramdaman ang pagbuti ng inyong kalusugan? Ibahagi ninyo sa comments section sa ibaba. Ang inyong mga kwento ay makakatulong sa iba na nasa parehong sitwasyon at ito ay magiging inspirasyon sa ating lahat.
Kung nakita ninyo ang makabuluhan ng videong ito at tingin ninyo ay makakatulong ito sa inyong mga mahal sa buhay, paki-like naman po at i-share sa inyong mga kaibigan at kapamilya. Mas maraming Pilipino ang kailangan makarinig ng mahalagang impormasyong ito. At kung gusto ninyong maging updated sa mas marami pang ganitong impormasyon para sa ating kalusugan, lalo na sa ating edad, huwag kalimutang mag-subscribe sa channel na ito at i-click ang bell icon para kayo ang unang makakaalam ng aming mga bagong video na makakatulong sa inyong pamumuhay.
Tandaan, ang pagtanda ay isang biyaya at ang bawat araw ay pagkakataong alagaan ang ating sarili upang mas matagal pa nating maranasan ang ganda ng buhay kasama ang ating pamilya at mga mahal sa buhay. Ang bawat desisyon natin sa kalusugan ay mahalaga. Huwag maging pabaya, maging mapagmasid at magtanong. Pagpalain nawa kayo at patuloy tayong lumakas, lumaban at mamuhay ng may kalidad sa bawat edad. Mabuhay ang mga Pilipino.